Hello, hello! Good evening, ladies and gentlemen. So, ngayon guys, for today's video, tayo ay medyo, tingnan mo yung aking, ano, ay, ringgan niyo yung aking boses, medyo maalat-alat kasi medyo <clears throat> makati ang lalamunan ko. Kaya ang ginawa ko, mga guys, ay bumili po ako ng, sabi kasi, doon sa may tindahan kasi bumili po ako, at ang sabi niya, ay para daw mawala ang tanggal sa kati, yung snowber daw. Nag-away pa tong dalawang aso't pusa, oh. Snowber daw siya. Ngayon, pipiga yung snowber, dalawang snowber. Ano yun siya, yung pipinuhin. Tapos, yung is parang ganitong, guys, yan. Kaya ginawa ko, nilagay ko muna sa, yung pin, dinurog-durog ko yung snowber para daw ay, yan, para mawala na yung madurog na durog na talaga siya. Tapos sabay inumin daw, sabi, para mawala daw ang kati-kati sa ating lalamunan. Kasi may nakapagsabi kasi sa akin, mga guys, nga pag makati daw lalamunan, iinom daw ng malamig na tubig. So ginawa ko din. So anong nangyari, no? Lalo tuloy na walang boses ko. <coughs> Baka lalo tuloy kumati ang aking ano, ang aking lalamunan. Sus ko, hindi alam kung ano ba talaga ang totoo. Sus ko, ito pag dalawang alag, oo, oh, tingnan mga guys, oh. Makati ang ano niya, naglalaro-laro siya. Tapos ito naman aming pusa, ayan. Nakatungtong siya dyan dahil ay ano yun itong aso na to eh. Paglararuan. Kaya yun, siya tungtong siya. So, anong gagawin mga guys ay inumin na natin siya. Sana ay mabisa ito. Masarap sa lalamunan. Parang maano, maanghang ano dito, oh. <coughs> Sana mawala itong kati-kati ko sa ano. Tapos bukas naman, iinom naman ako dito. Tapos pagkatapos itong mga guys ay magano ko ng ano, ng luya para daw ano. Masarap ang aking ano, yung lalamunan, ang lasa ito, masarap. So, papag-epektibo to, ito nang gagawin ko siya. Bukas maganito naman ako mga guys. Kung sana ito'y ano, Mabisa. Masarap siya. Parang maramdaman mo yung lamig dito sa <laughs> lalamunan. Mas maganda daw yung mga guys, ano daw, lalagyan daw ng kalamansi eh. Wala akong kalamansi, so yan na muna ang aking gagawin. So bukas, try ko na may kalamansi, bibili ako. So sana guys, sana ito ay gaganda na yung aking lalamunan, hindi na makati. So ngayon lang po guys ang aking video for today's video. Maraming salamat and don't forget to subscribe my YouTube channel and my Facebook and TikTok. So see you guys. Thank you so much.